Magnilay tayo sa salitang Effata, mabuksan ka. Ito daw ang sigaw ni Jesus na nagbukas sa saradong bibig at tainga ng pipi at bingi. Napakagandang talinghaga ito para sa gawain ng ebanghelisasyon. Ito rin ang kaakibat ng ating pakikibahagi sa misyon ng ating Panginoong Hesukristo. Ang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita na isang misyon ng pagbubukas. Minsan kahit alam nating laging sagana ang biyaya ng Diyos at walang hanggan ang kanyang kagandahang loob, alam din nating hindi ito matatanggap kung mananatiling sarado ang mga puso, isip at kalooban. Kumbaga sa tubig, kahit tuloy-tuloy na umaagos ito mula sa poso, tatapon lang ito at kakalat kung ang pansahod na timba ay may takip. Hindi totoo na laging nakapangyayari ang Diyos sa daigdig at sa tao. Lalo na kapag nagpasakop tayo sa ibang klaseng kapangyarihan, katulad ng narinig nating kwento tungkol kina Adan at Eva sa ating unang pagbasa. Kung kailan nabuksan ang mga mata nila sa pagkakasala, noon naman daw sila nagsimulang lumayo, magsara at magtago sa Diyos. Hindi pala dapat ituring na parang magician si Jesus, na para bang automatic, na basta hinipo niya, gumagaling, basta sinabi niya, nangyayari. Hindi totoo. Kung minsan, wala rin siyang magawa. Kung minsan, wala siyang kapangyarihan. Parang walang talab, walang saysay ang haplos niya o salita niya. Hindi ba ganyan ang nangyari sa sarili niyang bayan sa Nazaret? Wala daw siyang magawa. Wala daw siyang mapagaling dahil sa kakulangan ng pananampalataya ng mismong mga kababayan niya.
Kaya pala kuminsan, nasasabi niya sa mga taong pinagaling niya, ang pananampalataya mo ang nagpagaling sa'yo. Pero alam kong malinaw naman kay Jesus na walang nakapagpapagaling bukod sa biyaya ng Diyos. Totoo man yon, alam din niya na hindi naman ipipilit ng Diyos ang biyaya niya sa atin kung ayaw natin siyang pagbuksan o patuloyin sa ating buhay. Kaya siguro nasabi minsan ni Pope Francis, parang naririnig daw niyang kumakatok ang Panginoon sa pinto ng simbahan para pagbuksan natin siya ng pinto, hindi upang makapasok, kundi upang makalabas siya ng simbahan. Kasi kinukulong daw natin siya. Gusto niyang magbukas tayo ng pinto upang lumabas, bumabad at magmisyon sa lipunan at daigdig. Dahil ang gawain natin ay maging asin ng mundo at ilaw ng daigdig. Minsan daw parang kinukulong natin ang Panginoon sa ating makikitid na pananaw at sa mga eksklusibong mga gawaing pangsimbahan. Ang pagsasara ng isip, lalo na kapag ang tingin natin sa ibang tao ay kalaban na, imbes na kapwa o kapatid. Kapag lagi tayong defensive, na para bang lagi tayong under attack, ito daw ang mas matinding kalaban natin. Minsan kahit ang intention mo ay tama, halimbawa, ibig mo lang na i-correct ang isang nagkakamali, pwedeng mali din ang paraan kung napapahiya ang sinasaway. Naalala ko minsan, dumalaw ako sa isang bahay, kausap ko yung magulang, at may tinanong ako, isang bata ang lumapit at sumagot sa tanong ko. At habang sumasagot ang bata, binatukan siya sa harapan ko ng tatay niya. At ang sabi niyang, wala kang galang. Di ba sinabi kong wag na wag kang sasabat sa usapang matatanda?
At ang bata ay nag-iiyak. Ang sabi ko sa sarili ko, akala ng ama, tinuturuan niya yung anak niya. Hindi niya alam, pinapahiya niya. Minsan, hindi tama ang paraan, kahit tama ang intensyon. Kahit madalas gumagamit tayo ng mikropono para marinig ng marami ang salita ng Diyos, may mga pagkakataon din na kailangang patayin ng microphone para marinig ng marami ang salita ng Diyos. May pagkakataon na mas matindi ang bulong kesa sigaw. May pagkakataon na hindi kailangang i-post sa Facebook. Hindi kailangang ipagsabi. Kung ibig mo talagang mabuksan ang kaluluwa ng tao sa grasya ng Diyos, ang dami ring milagro ang nagagawa ng one-on-one, ng seryoso at personal na pakikinig, ng pabulong na pagkukumpisal, ng matiyagang counseling, o ng simpleng kwentuhan. Ito ang ating misyon, Father Gigi Yabut. Isang misyon na laging umaalingawngaw sa aking tainga, lalo na kapag nagsisimula na ang panahon ng Kwaresma. Alam nating lahat ang isang awit na madalas inaawit sa simula ng Kwaresma. Ito ang mensahe ng Ebanghelyo sa ating lahat. Buksan ang aming puso. Turuan mong mag-alab. Buksan ang aming isip. Sikatan ng liwanag. Buksan ang aming palad ng sarili maialay. Tulungan mong ihanap kami ng bagong malay.